Ako, bumagal wifi. Not recommendable.
Nawala.
Mabagal ang wifi namin.
Ah, okay. Ano?
Nung bata ako, hindi ako familiar sa boodle fight. Tapos, di ko siya feel. Tinitignan ko siya. Sabi ko, ano yan, nagkakagulo lang kayo. Tapos, nung tumatagal, nagmamature ako, kumakain kami ng friends ko sa mga linis-linis, after mag-general cleaning, mag-tree planting, boodle fight. Ganun pala yung feeling. Tapos kumain ako ng tuyo, alimasag, galunggong. Pero dati sabi ko sa tatay ko,
Ay! Ito na daw kaon. Dili ra ako mukaon, di. Palihog lang, di. Abang, no. Sige lang. Ah, kami ko. Oh, gutom na ba tayo ko. Alauna na ba ya? Unsa na ko sa kaya akong tiyan. Grabe sa imo, oy.
dati sabi ko, eh, alimasag na naman. Eh, tuyo na naman. Pero, pero ngayon, hinahanap ko na yun yung mga pagkain na yun. <laughs> Kung iyahin tulad mo sa personality ni Kim Chiu, marami kaming pagkakaparehas eh. Makasat, sumasayaw, tapos expressive, madaldal.
Mm.
Tapos, yung first love ko, yung first love ko, kagaya ni Paulo, si, di ba si Paulo may anak na kay L J Reyes?
Oo, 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 oo.
Oh. Yung, yung first love ko, may anak na. So, si Kim Chiu, adjusting sa, sa acceptance kay Paulo. Kasi may anak ngayon.
Mm-mm.
So, balik, balik na rin mo man yung mundo, may anak na yun. So, asa yung pagtanggap kung tatanggapin mo ba? Tsaka yung plano nyo, pag, kung kayo talaga, yung pag nag-settle kayo, para ang hirap kung para kay Paulo, hanggang commitment lang. Pero ikaw,
Ngayong August, dalawa lang sila, puro babae.
wow, oo, ganun talaga. Dapat talaga kasi, ang magulang, habang pinapalaki ng maayos yung ugali ng anak, Dapat, ina-appreciate niya rin yung nagiging output ng anak. Halimbawa, alam mo nang magluto para sa nanay mo, alam mo nang magbayad ng utang ng nanay mo, alam mo nang ipagli- ipaglaba yung pa- mga, mga kapatid mo, yung mga ganun bagay na maliliit.
Oo. <laughs>
Pag meron kang thank you anak, ang galing ng anak ko, maliit na bagay, ang sarap sa puso. Hindi mo maiisip magloko. Hindi mo maiisip na bumarkada kasi ay bukas aabangan ako ni mother kung anong gagawin ko, kung anong surprise ko, ganyan.
Mm.
Ay, ang galing naman ng anak ko, binili ako ng bag, ng payong, ng tsinelas, lahat, dinala ako sa mall, mga ganun.
I'm just living my life, honing my vibe, growing every day with a clearer tribe. I'm not ignoring the world, I'm just aligning my life. I'm just living my life.